Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon ngayon itong post ni E.B. Jugalbot. Sabi niya, "Wife of former Nepalese Prime Minister just died. She was burned alive by protesters in their home. Reports also say Nepalese cabinet ministers are being evacuated by helicopter. This is a developing story." So, isinite ni E.B. Jugalbot yung mga news articles tungkol sa kaguluhan nangyari sa Nepal. Nagsimula kahapon, tuloy pa rin na ngayon. Parang gumaya sila sa Indonesia eh. Kaya parang maalala nyo nung People Power noong 1986, magandang nangyari. Napatalsik ang Marcos Sr. Ginaya tayo ng iba't ibang bansa eh. So ito, delikado. Sinimulan ng Indonesians, sumunod ang Nepal. Biro naman, sinunog ng buhay ang asawa ng ex-prime minister. Nako, ano bang mangyayari ba ito sa Pilipinas? Marami nang kinakabahan dyan. <laughs> Di na makatulog-tulog. Oh, basahin natin. Ito yung article sa Newsweek. "Wife of ex-Nepali Prime Minister burned alive. Gen Z revolt engulfs the country." Mga kabataan. The same, kabataan, mga estudyante nagsimula sa Indonesia, sa Nepal, ganito rin, Gen Z. Young people, oh, basahin ko ha. The wife of former Prime Minister of Nepal, Jhala Nath Khanal, died Tuesday after she was burned alive when her home was set on fire amid violent anti-government protest in the country, regional media reported. The Nepalese parliament building and the homes of political leaders were torched in the unrest, which has plunged the Himalayan state into a full-blown crisis. The protests, which are being led by Gen Z, erupted on Monday. So, pangatlong araw na ngayon. Erupted on Monday in response to the government's ban on major social media platform combined with a long-standing resentment about political corruption and lack of opportunities for young people. So, pare-parehas tayo. Indonesia, Nepal, Philippines. Oh, ano ba, nung 19th Congress, di ba? Gusto nilang i-ano ang Facebook, i-control ang Facebook. Gusto nila. <laughs> La, sige, gawin nyo yan. <laughs> Baka magsisi kayo sa huli. O ito, yung Summary sa nangyayari sa Nepal. The government repealed the ban on Tuesday. Tinanggal na nila dahil takot eh. Yung ban sa, I don't know kung anong platform nila doon. Facebook ba? TikTok ba? I don't know kung anong malakas. Pinagbawal nila. Nagalit ang mga kabataan. O ngayon, tinanggal na yung ban. O. Kaya lang, pagkatapos marami nang namatay. Ito. Prime Minister KP Sharma Oli and other key officials have stepped down. Grabe, ano? May delikadesa din. Hindi siya kapit toko sa Pilipinas. I don't know kung may mag-step down. <laughs> Kapit toko eh. Demonstrators look ready to continue into a third day ngayon. At least 22 have died and hundreds have been hurt in unrest. Sa Indonesia, ang na-monitor ko, walo ang patay. Tapos more than 1,000 ang inaresto ng mga pulis. Tens of thousands have defied curfew as the military calls for calm negotiations. <laughs> Wala kayong magagawa sa galit na taong bayan. Hindi man pwede na military ka, pagbabarilin mo na lang mga tao. Hindi pwede. May konsensya rin ang mga men and women in uniform. Ano pa? Ito. So, let's talk over Pilipinas. Ano kaya ang iniisip ng palasyo ngayon? Ano ang iniisip <laughs> ng Kongreso? I'm sure, namomonitor nila ngayon ito nangyari sa Indonesia, nangyari sa ano, na ang taong bayan is naabot na ang sukdulan. Sandali, basahin ko yung text ng kaibigan ko sa US. Ito, taga Davao siya, nurse, matagal nang nanirahan sa US. Ito ang kanyang text. Oh. General, Bisaya lang ito, ay Tagalog ko lang mamaya. Unsa naman ang nahitabo diha sa Senate? Feeling nako, Philippines is now truly hopeless na gyud. It is so disgusting how they replace Escudero and especially Marcoleta, who apparently opened the Pandora's box of shameless corruption by government officials. Indonesia movement should start now in the Philippines. <laughs> Gusto niya nang mangyari sa Indonesia eh.
Hopeless na gyud ang akong feeling karon. I cannot continue watching the hearings kay naglagot na ko and I am crushed. Why even remove Marcoleta? He is the best senator there is to head the investigation. Unya, they remove him? This is way too much for me. This is incomprehensible. Filipinos need to be on the streets like the Indonesians. Truly disheartening events to me. Yan ang ginagawa ng mga makakaliwa. Sila ang nangunguna. Kaliwa't kanan na. Kasi ito na yung right moment ng mga makakaliwa. Gusto nilang magkagulo. Kasi kung nagkakagulo, mas malaking chances nila na mapabagsak nila ang gobyerno, yung mga leftist. Kaya, and very convincing yung rason eh. Corruption. Sino ba naman ang natutuwa sa corruption? Kaya, I believe, ano, lalala ang protesta sa Pilipinas, but I don't know kung aabot ba tayo ng level ng Indonesia or level ng Nepal. Kasi ang Pilipino mapagpasensyoso, peace loving. Kaya lang, ang mabait na tao, pag napuno ang galit, ayun, grabe. So sana hindi mangyari sa Pilipinas na ang <laughs> First Lady, o South Korea, nakakulong ang First Lady. Nepal, burned alive. O, Pilipinas, ano kaya mangyari? I don't know. God save the Philippines. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Anak ko sa area ni Uncle Baba, so mag-abono siya. Mayong buntag diya, Kol.
Maayong buntag sab. Lan kay ako na sab ko ga.
So mao na ni ang itsura sa kape ni Uncle nga duha na ka bulan karong adlaw oh.
sab karon
Maayo gyud ang iyang tubo. So tulo na siya kabangag sa pag-abono ug duha ka kutsara siya nga complete og urea kay kuan naman, duha naman siya ka bulan.
San?
Naa nay mga sanga.
Pag-unom ni ka man to bi saban eh.
Dagat kay Alinso.
Lang
Panday ko ang hanom sa sanga din.
Sa iyo na unuan.
Wala pa si street lagi.
Unom na ang sanga.
Ibahan ikagi nga sa pero mas gwapo ra kan una kuyko iki ikoy diya. Sampaw mas gwapo pa kanyan diya.
Gwapos kan din diya sampaw.
Gwapo diya.
Street daten bay abuno lang sa takiroslin. Ko ambay. Yan sa pakaino, dili man manggod abuno pero yung similya. Espiran pa iki ang tunglaw.
Kita nato nga unom na gid ang sanga oh. Sa duha pa ka bulan nga kape. Og karon human sa pag-abono ni Uncle, naga-spray na pod siya. Lo.
Pagkanugo kay duang ko mas agpaon. Ngay man agpasta.
At sa nagsuporta labaw sa Ginoo nga naghatag sa og kuan kanang panalangin kaluoy nga apil mi sa kuan sa pagtanom sa kape nga mao'y makasulbad sa among pangabuhi labaw sa pagpangalagad sa Ginoo.
Salamat kaayo.